Hello mga karelasyon. Ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagmamahal ng isang lalaki sa'yo. Ito yung mga gagawin or ginagawa niya, mga signs na mahal na mahal ka ng lalaki. So ladies, kung gusto mong malaman ang mga ito, manood ka. So, at number one, hindi niya sinasabayan ang mga topak or toyo mo. Yes, ladies. Ang lalaki, generally, hindi yan pinapansin ang mga ganyan. Yung mga mood swings, yung mga topak, toyo mo. Kasi ang mga lalaki, pagdating sa mga ganyan, binabalewala na lang yan. Hindi nila pinapansin. Kasi alam nila na yan ay lilipas din. So, maaring ngayon, mainit ulo mo kasi may pinagdadaanan ka. So, sa mga lalaki na naiintindihan nila yung pinanggagalingan mo, tatahimik lang yan. Of course, hindi ko nilalahat ang mga lalaki kasi may iba rin dyan na pumapatol at yun ang masama. But majority of men, kapag mahal nila ang kanilang partner, girlfriend, chill lang yan. Hindi yan pinapatulan, okay? Sa halip, niyayakap nila yan. O kaya, eh, ayain na lang para kumain sa labas. Alam nyo, yung mga simpleng mga gestures ng lalaki para mapawi ang toyo mo, madalas effective yan. Kasi alam naman nila na yung toyo na yan ay panandalian lang. So ladies, kapag tinotoyo ka at inaya ka ng lalaki na lumabas, gumala, mag-shopping, di ba? Mahal na mahal ka niya. Number two, eto yung iniiyakan ka. Tama, bihira kang makakita ng lalaking umiiyak. Okay? Kung may makita ka man dyan sa labas na umiiyak, lasing yan, singlot, may tama. Pero normally, majority, hindi yan iiyak. Iiyak man yan, tutulo na lang ang kanyang luha. Nananahimik yan sa isang tabi at doon mo makikita na tumutulo na pala ang luha. Ganyan umiyak ang lalaki. At Umiiyak yan kapag meron kayong pinagdadaanan. At dyan mo rin malalaman kung mahal ka nga ng lalaki. Kasi kapag tunay ang intensyon ng lalaki sa iyo, totoo siya sa iyo, at may problema sa inyong dalawa, dinidibdib niya yon, nasasaktan siya, at minsan hindi na niya maitago ang emotions niya. At yan ay lumalabas sa kanyang pagluha. Yan yung pag-iyak ng isang lalaking nagmamahal. At kapag yan ay nasaksihan mo sa isang lalaki, tunay na mahal ka niya. Okay? Number three, nandyan siya sa oras na kailangan-kailangan mo siya. Ito yung mga pagkakataon na nasa sitwasyon na magulo, may problema ka, wala kang kakampi. Ngayon, wala ka ng ibang taong malapitan. Ngunit, nandyan siya. Siya ang iyong savior. Siya ang nandyan para damayan ka. Tutulungan ka at your worst situation. Okay? Ganyan ang lalaki kapag mahal ka. Marami tayong nakikita na kapag may problema na, biglang nawawala ang isa. At babalik ulit yan kapag nakita niya na okay na ulit, masaya, doon ulit sila lumilitaw. Pero ang lalaki na ito, kung kailan ka at your worst situation, doon talaga siya nagiging present. Hindi niya kayang makita ka na nahihirapan. Kaya nandyan siya para tulungan ka, iparamdam na meron kang kaagapay, karamay, at taong nagmamahal. Okay? Kapag may lalaki na ganyan sa iyo, tunay kang mahal. Number four, mas gusto kang makita ng personal kaysa sa text or tawag lang. Totoo yan. Of course, sa mundo ngayon talagang uh, very accessible at very convenient ang technology. Sa mga messages, chats, sa mga video calls, napakadali lang gawin, okay? Pero ang lalaking ito, mas gusto niya na makita ka, makasama ka ng personal.
Dito mo na makikita ang lalaki na nag-e-effort. Siyempre, sa buhay ngayon, lahat tayo ay busy. Napakarami nating ginagawa. Pero ang lalaking ito, gumagawa siya ng paraan para makita ka, para magkasama kayo. At isang sign ito na totoo ang kanyang intention. Mahal na mahal ka ng lalaking ito. Kaya kapag uh, ang lalaking yan ay nakikitaan mo ng mga ganitong effort, tiyak na nasa tamang lalaki ka. Number five, ito yung binibigay niya ang buong atensyon niya kapag nag-uusap o magkasama kayo. Sa panahon ngayon ay napakaraming distractions at marami kang nakikita dyan na magkasama, magjowa, magpartner, pero hindi nag-uusap. Sila ay busy sa kanilang telepono. Yan ang karamihang nangyayari ngayon. Siguro doon na nga sila nag-uusap sa telepono, magkatabi pero nagte-textan o nagchat-chat pa rin sila. Nakakalungkot na ang mga ganito ay nangyayari ngayon. Pero kapag ang lalaki ay isinantabi ang mga yan, ang mga gadgets, para ituon ang buong atensyon niya sa iyo, wow, bihira yan. Madalas sa umpisa ganyan, pero habang tumatagal, nagbabago na. At ang lalaking ito, consistent siya sa kanyang ginagawa na kapag kayong dalawa lang, sigurado ka na sa iyo lang ang kanyang atensyon. Nakikinig siya sa mga sinasabi mo. Alam nyo, napakasarap ng pakiramdam kapag nakikita mo, nararamdaman mo na ang kausap mo ay nakikinig. Lalong-lalo na sa lalaking nagmamahal sa'yo. Number six, ito yung nagseselos. So, hindi talaga mawala, mapalalaki man o babae, ang jealousy. Normal na yan sa taong nagmamahal na kapag may nakikita siya na hindi maganda or threat sa kanya sa relasyon nyo, magseselos talaga yan. Kapag nakikita mo o nararamdaman mo sa lalaki na nagseselos siya, tanda yan na mahal ka. Kasi ang lalaki na walang special feelings towards you, hindi mo makikitaan yan ng ganyan, okay? Walang pakialam. Kahit pa maraming kumakausap sa'yo na ibang lalaki, dead ma lang siya. Pero ang lalaking merong damdamin, may pagtingin sa iyo, sigurado na magseselos yan. Of course, may selos na hindi na tama. Kapag ang selos ay nakakasakit at nakakasakal na, hindi yon tama. Pero ang selos na ipinaparamdam lang na hindi nagugustuhan yung nangyayari or yung nakikita niya, sign yan na mahal ka at very normal yan sa magkarelasyon. Okay?
Two thousand years later.
So ladies, ilan lang po yan sa napakaraming mga palatandaan na tunay na mahal na mahal ka ng isang lalaki. Kung ang mga yan ay nararanasan mo sa manliligaw mo, boyfriend mo, partner mo, asawa mo, sigurado na mahal ka niyan. Okay? So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.